Parte ng mga pagsisikap para dungisan ang reputasyon ng Marcos Administration ang naging testimonya ng dating ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency na si Jonathan Morales. Ito ang naging pahayag ng mambabatas na si Deputy Majority Leader Representative Jude Acidre matapos idawit ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng nag-leak na twenty twelve Intelligence at Pre-Operation Report umano ng P D E A. Inimbitahan sa hearing si Morales para pagpaliwanagin tungkol dito. Ayon sa dating anti-drug operative, siya raw ang nagproseso ng dokumento at iginiit nitong lehitimo ang mga ito bagamat hindi raw niya alam kung sino ang naglabas ng mga confidential document kung saan sinasabing sangkot umano ang ilang artista at politiko, partikular na sina Maricel Soriano at Pangulong Marcos. Pero ayon kay Representative Acidre, ang naging testimonyang ito ay parte ng mas malaking pagsisikap para siraan at guluhin ang kasalukuyang administrasyon. Para sa kanya, tila may problema sa kredibilidad ni Morales. Kinwestiyon din ng mambabatas kung bakit kasali si Morales sa ginanap na Senate hearing. Gayong ang dapat na tatalakayin anya ay ang pagkukumpiska ng nasa mahigit siyam na libong pisong halaga ng shabu sa Batangas. Giit pa ni Acidre na madali na sa panahon ngayon ang paggawa ng mga dokumento dahil sa deepfake technology. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.